Tandaan mong sa pakikipagrelasyon, hindi araw-araw kikiligin ka. Hindi araw-araw ay susuyuin o lalambingin ka. Hindi araw-araw masaya. Baka nga maranasan mo pa yung tinatawag nilang sa una lang masaya. Sa una ka lang kikiligin, sa una ka lang pasasayahin at pagdating sa huli, iiwan ka na kasi may iba na. Kaya huwag kang umasa na kapag pumasok ka sa isang relasyon at maging sa'yo yung taong gusto mo, ay araw-araw magiging masaya. Dahil ang reality sa relasyon, sasaya ka pero mararanasan mo yung mga araw na sobrang bigat, sobrang sakit. Minsan napapaisip ka na gusto mo nang sumuko at bumitaw, pero hindi mo ginagawa kasi doon natin mapapatunayan yung sinasabi nilang true love at tamang tao ba yung nasa buhay mo. May nagsabi nga sa akin na sa sitwasyong komplikado at sobrang gulo na ng lahat, yung maling tao, aalis iyan. At ang tamang tao, pipiliin niya mag-stay na kasama kang harapin ang magulong mundo. Alam mo yung never kang susukuan dahil pinipili ka niya palaging ipaglaban. Na sa dinami-dami ng rason para sukuan ka niya, pinipili pa rin niyang gumawa ng isang paraan para piliin ka at mahalin ka. Ang tamang tao ay nananatili. Pinipiling samahan ka sa pag-angat sa mga panahong walang-wala ka at hindi mo na maintindihan pati ang sarili mo, lalo na sa sitwasyong sobrang hirap. Tandaan mo yan. God bless. Pinipili pa rin niyang gumawa ng isang paraan para piliin ka at mahalin ka.